tapos sa'yo, tapos sa'yo. Pwede ka lang, <laughs> <shurus> okay. should... ano han? Lato, latoan. Kena inde inde kena ikut lot tak et inde ikut lot oh ya ag inde ikut lot et nak cuci orang itu pes abang bagiasa dia ag kalau pernah mga alalay. Alalay uh, <laughs> manager ka na nama? Mga alalay, master ka <kina>. na. <laughs> Dapat gali ikaw paway nag-eskwela pa nag na pawag. Ha? Ya yeah. poortes esto. Ano ya yeah, sa esto? Dengga, ang babadaron kay tisdag, 350 yata. Ate se si Ya. Antoninak nag eskwela nag-15 days siya ng graduate eh, ingay kapat in se ito. Kailangan ni kay tis ito. Di na po iskuela mo, at mapasuwela sa mo. Ngut, sira pa buhay pa o ano no? Hindi pa kita ikipag-ingat dito. In situ yung gagawin mo ba yun? Pagtindi siyang rakato ag? Paano nga niya? Kinang, kinang mga hotdog kasi, gig, nagmahilig magpanglato lato-lato. <laughs> ko na. Paano nga? Hindi na, yawa. Wala na kitang bayangin na. Pagtinang lato-lato gani. Yate ko na. Ate si JR nag nagpinang lato-lato. Hay. -lato. Lato -lato. Nangyari. nagpakaligos ka ay, si eh. ay si Iman, ay ang gaira ka lalato-lato. si si Iman. Iman. si Ay Iman. si Iman siguro eh. Ano yung saan ko? Yapa ka na? nagagamit ka to. Naglalataw natin, naggagamit sulupin. O, Itong sulupin, itong sakwa, naggagamit nila itong sa... Plastik Sa plastik <laughs> la... Sa plastik... plastic, plastic yelaw. O, Sina kasing di plastik ka mo? Manila. Sa Batangas. Sa Iman, hinasa... Sa San Luis, sa San Luis nagtatrabaho, time keeper. Sa Tugaysay si Dela Destino. Huwag oh, teke lang kwento ba ka magdulas nang ano? Yeah. Pero, pero, pero yung mga oh, yeah. San to gaya? ya? Pagka graduate ay oh. nakapas ako unang, unang trabaho ay na nag boy. sa

Kano na kala to, Pao? Ha? Ha? Kano na kala? Kada pa to, yung usang mangono, nag-eskwela na. Sino nga ni ka to? Sino. Yeah. Mangonim yeah. ka to, kuya? Hey, Sino. Hey, Sino nga ka to? Sino. Sino? Sino. Magpilang mangonim ka to? Sino. Mag-graduate ka to, na, no? Yeah. Anong ngyari ka to?

Anak, anak ng Malala. Malala. Aw. Do si no? nakatagamit na to lato ah. Kung sa ako to ay kamuit ako pa manuna. Gusto na ako sliding yang ka to. Sliding yang to. Pitong gaha to. Ako pa sa inro Pag makaraog ako sa loto. to. Tumama, tumama ako tong sangkwan For sex. 1964 <laughs> <laughs> Asing mabalik? Asing mabalik? Asing mabalik? Buku kan nirayang asing? Buku pak Pag nagpalik kasi dapat ni Naotu yela? Naotu yela? Tuyai ngane eh. Tau, tinggal nga o Tau, tinggal nga Para ano makapili eh, no? Nga ano eh. Kag-live kasi ay 30 days siya. Ay, kalay mo ko. Pang-vlog ka li. Kag-kwan ka siya ay kag kag 30 days siya ka to. Kag-live. <laughs> kag <-lab. laughs> Hindi kagaya gaya eh. Kali ang camera action ay buhay panghabang buhay ka lang. Kasi pag inupload upload ni mo kali, lifetime kale, ay, ay... Patay na yung tao na video yun. Uh, Oo. patay na yung... Patay na yung may-ari. At, at vlog, o page, or reels, ay buhay, buhay pa ka itong kay mo mga vlog. Kasi may limit ang live at eh, 30 days lang yan. Hindi, kaya hindi, bihira ako mag-live. Si Paco yung si Imperatus Garceme, bihira mag-live. Pwede, pwede mag-live. Pwede mag ay katong sa kwan sa mga pistahan lang kasi ano lang yun. <laughs> <laughs> Dapat ikaw ay dapat talaga ka mo ay mo kaya nagkagano business kasi kinaya na bubulok. Hmm. Lalong tumataas pa. Dati ka na 3-5 yan eh. Dati yung mga tayo no? Oo, oh, 2-5, 3-5 po ga. Nga sa nga, 5 eh. Depende sa halak eh. Ang gagawin ng bahay? Oo.

लोग आने hindi talagang tsoklo na pispis nung kusyara kong pispis, ha? Papaleon, oh, bag, papaleon, oh, bag, ano yung masikyo? Masikyo, pamayatan ka kan. Ruk, tatlong buhay na ikaling nagguman niya, panaayos ka korente. Pagkabit sa'yo ako sa iba. Pay, hmm, 20 mil kalit kapat niya. 20 mil kapat niya, ay isang buhay na ito. Ilang kung arawan ka, sapuan ka na Ano ano mo? trabaho nila? Electrical. Mga nga, katot pa atak ko rin ako sa amay ha, tak sa amay ha. So, dyan ako patot ko rin katot ko rin Ya katot ko dati ay ilam, ano katong